Feud. Kanina nanalo ang Team Chen at kasama natin ngayon si Paolo at siya ang unang maglalaro dito sa... There you go. At ang target ni Team Chen, eh syempre makapag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand. Let's go. Here we go. At syempre panalo rin ng twenty thousand na napiling charity. Paolo, ano bang napili nyo?
Sa child house po kami. Yes.
Child House. There you go. Now, habang nasa waiting area si Monina, it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock. Okay, imagine. Ito na. Sarado na yung tindahan, pero nakiusap ka pa rin pagbilhan ka. Ano kaya ang binibili mo? Go.
Tubig.
Pag may bagyo, sinong dapat magpasya kung may pasok o wala?
Mga teachers.
Kung malikot ang kamay ng office employee, ano ang posibleng nakawin niya?
Pera.
On a scale of one to ten, gaano ka kadalas manood ng balita?
Eight.
Hindi ka sinipot ng date mo? Bakit kaya?
Hindi ako naliligo.
Let's go, Paolo. Tignan natin kung ilang points. So, sarado na yung tindahan pero nakiusap ka pa rin pagbilhan ka kasi mahalaga to para sa'yo. Ang binibili mo ay tubig. Ang sabi ng survey, uy, ayaw nila ng tubig. Anyway, pag may bagyo, sino dapat magpasya kung may pasok o wala ang teachers? Ang sabi ng survey sa teachers ay, meron. Kung malikot ang kamay ng office employee, posibleng nakawin niya pera. Ang sabi ng survey, wow, nice one.
Yes!
Scale of one to ten, gaano ka kadalas manood ng balita? eight. Sabi ng survey. Nice. Hindi ka sinipot ng date, ba't kaya? Kasi hindi ka naligo. Ayaw niya lang hindi fresh. Ang sabi ng survey, ay wala. But sixty-six.
Mali.
Pretty good start, pretty good start.
Pretty good, good, good stuff.
Pretty good start, Paolo. <laughs> Let's welcome back Monina. Good luck, Monina. Here we go. Okay, so the news is Paolo got sixty-six points, so we need one hundred thirty-four more. Okay, you got this, you got this. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Paolo. So give me twenty-five seconds on the clock. Let's do it. So, sarado na ang tindahan, pero nakiusap ka pa rin pagbilhan ka. So, ano kaya yung binibili mo? Go.
Sardinas.
Pag may bagyo, sinong dapat magpasya at magsabi kung may pasok o wala?
Gobyerno.
Kung malikot ang kamay ng office employee, ano ang posibleng nakawin niya?
Files.
On a scale of one to ten, gaano ka kadalas manood ng balita?
Ten.
Hindi ka sinipot ng date mo. Bakit kaya?
May kaditang iba.
Let's go. We need one hundred thirty-four. So, sarado ng tindahan pero nakiusap ka na pagbilhan ka. Ano kaya yun? Sabi mo ay sardinas. Ang sabi ng survey. Uy! Hirap. Ang top answer dito, gamot.
Hulaan ko. Ah, gamot, hindi bigas.
Gamot. Oo, gamot. So, pag may bagyo, sino dapat magpasya kung may pasok? Siyempre, ang gobyerno. Ang sabi ng survey, Top answer! Oh, ang second top answer ay parents.
Parents.
Yeah, thirty-eight points din. Kung malikot ang kamay ng office employee, ano kaya posibleng nakawin niya? Ang sabi mo, files. Ang sabi ng survey, meron. Ang top answer ay pera. Siyempre, pera ang top answer. Okay, scale of one to ten. Gaano ka kadalas manood ng balita? Sabi mo, ten. Ang sabi ng survey, top answer. Hindi ka sinipot ng date mo, bakit kaya? Kasi may iba ng ka-date. Ang sabi ng survey, six. Na aksidente ang top answer. But anyway, congratulations because you guys still won one hundred thousand pesos.
Thank you po.
Let's welcome back Team